Bababa sa labing-anim ang patay sa pagbayo ng super bagyong Rolly, ang pinakamalakas na bagyo sa buong mundo ngayong taon.
Sinira ni Rolly ang mahigit pitumpu't anim na libong bahay at mahigit anim na raang milyong pisong halaga ng agrikultura. Kabilang sa pinakanapuruhan ng lalawigan ng Catanduanes kung saan unang tumama ang bagyo.
Sa lakas ni Rolly, tinatayang siyam na pung porsyento ng infrastruktura sa lalawigan na napinsala. Tunghayan natin ang bagsik ng bagyong Rolly sa Catanduanes sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
Nakapangingilabot ang lakas ng hanging dala ng bagyong Rolly nang lumatay ito sa Viga, Catanduanes. Kuha ito five forty-five ng umaga kahapon. Ang mga puno at bubong, walang panama sa bagsik ng bagyo. Yung ibang yero halos tangayin na. Dahil sa lakas ng hangin, nawala ng signal ang telco, pati kuryente sa isang barangay roon. Sa iba pang bahagi ng Catanduanes, nagkulay puti na ang paligid ng bahay na ito sa gitna ng pananalasa ng bagyo. Sa bawat paghampas ng malakas na hangin, dinig ang lagatok ng mga yero. Pati ang mga kable, lumaylay na. May mga serye pa ng pagkidlat sa gitna ng malakas na ulan. Wala ring patawad ang lakas ng hangin at ulang naranasan sa bayan ng Gigmoto, kung saan maraming pananim at bahay na ang nasira. Sa kuhang ito naman ni John Emmanuel Tayo, ilang puno rin ang nabuwal dahil sa malakas na hangin. Paghupa ng super typhoon, nagmistulang ghost town ng lalawigan. Nakapanlulumo ang sinapit ng mga bahay na hindi na mapakikinabangan dahil sa tindi ng pagkawasak. Malawak na taniman din ang apektado kung saan ilang puno ang pinadapa ng bagyo. Pati nga ang posteng ito, nahati sa gitna. Yung iba, humambalang pa sa gitna ng kalsada. Sa mga litratong ito naman, tila naging extension na ng bundok ang kalsada. Umabot kasi roon ang pagguho ng lupa. May mga nasira pang seawall dahil naman sa lakas ng hampas ng alon.
Kanina nagsagawa ng Joint Typhoon Damage Assessment sa Catanduanes ang Philippine Coast Guard at Office of Civil Defense.
Halos ninety percent ang uh, destruction na idinulot ng uh, bagyong uh, Rolly doon sa Catanduanes.
Sa Huwebes o Biyernes pa raw inaasahang maipaabot doon ang ilang tulong.
Yung isang barko po natin na nag-take shelter lang nasa Bacolod ngayon, pinapabalik na po natin para pwede natin gawin, gamitin yun para magkarga ng mga relief goods kasama ng tubig.